Ayan, good morning guys. Good morning uli. Happy Wednesday. Ayun. So, nandito na tayo sa work. Maraming nakuha ng mga barangay clearance, indigency, at mga nagpapasa ng sa Maynilad. So, tayo lang muna ngayon dito. Wala pa yung mga kasama natin. Uh, hintayin natin yun para may kasama tayo dito. Tapos, kukuha ng mga clearance. Yun ang trabaho natin ngayon. Pero yung trabaho ko gagawin, syempre, inaantay ko lang si Kap. Kasi nag-assist siya dun sa mga merong birthday payout. So, work-work lang muna tayo sa pag ano dito. Habang wala pang ginagawang ibang ano, kailangan gawin. Minom ako ng gamot ko. Kasi ang sakit ng paa ko. <laughs> May murder. <coughs> May nagbigay nga pala sa akin ng bayabas. Noong nakaraan, puro mangga. Ngayon, puro bayabas naman. May nagbigay sa akin ito. Nakakatuwa naman. Laging nagbibigay ng mga mangga. Dali lang, ha? Ayan, oh. Lalaki ng bayabas. Masarap, ha? Oh, lalaki. Lima, uh, anim na malalaking bayabas. Para tuloy gusto ko nang kainin. Diba? Nakakatuwa. May nagbigay ng ganito. Ayan, gawin na muna natin itong billing ko ng Meralco. Lang, ha? Teka lang. Salamat ulit sa nagbigay ng bayabas. So, mag-work muna tayo, ha? Gawa muna tayo ng na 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 na
Mga, mga style na rin.
na na. Working, para sa working permit to. Teka lang, ito pa lang si ano. Botante ka na ba? Botante ba kayo dito?
Ako.
Ikaw, botante ka, di ba? Ikaw, botante ka dito? Sa kabila. Ay, doon ka botante? Doon ka kukuha.
O, samahan na lang kita doon.
Oo.
Tapos sa atin dito.
Hindi ka dito botante doon.
Papalipat rin ako dito eh.
Oh, matagal ka pa makakapagpalipat, wala pang ano. Oh, doon ang punta mo niyan.
Ah, bawal pa ano, magpalipat?
Wala pa, wala pa.
Tagal pa yun, Jay.
Wala pa tayong naka-open na palipat.
Wala pa sa, oh, wala pa sa ano sa Comelec yun, Jay.
Sa kabila ka, sa kapitbahay ka pala. Buti pala, natanong kita. Kasi magko- magko-conflict yan. Dito ka nagkumuha, doon ang ano mo.
Makikita niyo rito.
Doon ka kumuha. Ha? Yung working permit.
Ito na lang tayo na. Samahan na lang kita.
Tayo mo na lang si, ano, Biro. Hmm.
Yung ng gabi.
Hanip na mag-harvest ka na naman sa kapitbahay, ha? Bunga.
Ay, mo ito, diba?
Ay, okay.
Ayos na yan, benta mo na yan.
Tama kaya. Buwag mo.
Benta na yan. Sebo.
Na, na, na.
Yung sa kanila, bigayan, no? Dito sa atin, away yan.
Push pa.
Hindi ba?
Um, uh, ano, pag walang bunga, yung kukuha.
Oo, yan.
Ah, magkakagulo yan. Imbis na ano, hindi pahinga.
Yung mga kids, ito.
Ang laki niyan.
Wala ko na magpapayat. Dura na lang, dura. Yun. Mga dalawa ko na
Ah. Ah, hirap ah. Okay. O, ikaw doon ka sa kabila kumuha ha. Hindi yan dito sa barangay namin.
Oo, thank you po. Bilis lang talaga to.
So, yung mga kumuha ng barangay clearance, binigyan natin. Pero yung isa kasi, hindi siya pwedeng kumuha dito sa barangay namin kasi sa kabilang barangay siya nakarehistro. Ganun yun. Kung saan nakarehistro, dapat doon sila kukuha ng mga barangay nila at ibang papers nila na kailangan sa working permit nila. <coughs> Tuloy lang natin ginagawa na, natin. Ah, nagawa ako ng B I R. Meron kasing tax sa Meralco ko dahil din ako nagbabayad mismo. Pag uh, barangay, may tax yun. So, nagawa ako ng B I R.
Nurture a brain. Raise a gifted kid with Promo.
So, five four nine, five four nine point seventeen.
Your Starbucks coffee, whenever.
five four nine point seventeen. five four nine point seventeen. seventeen. You got to love me. January twenty twenty-five. Kumbaga nagawa ko ng B I R, tapos uh, piprint ko to, isinasama ko to sa pagpasa, pagbabayad ng B I R ng Meralco. Pakita ko sa inyo. Dalawang klaseng B I R para sa Meralco. Isang two three seven, ayan. Ito yung two percent na tinatawag. B I R two three seven. You got to love me. Tapos ito, B I R two three oh six. Ayan. Ito yung kasama pag nagbabayad ako ng Meralco bill. Tapos, nagawa ako ng voucher. May voucher akong kasama. Nakakwenta. Kinuwenta ko kung paano yung sa B I R at kung magkano yung bawas. Ito yung voucher. Ayan. Ayan. Ganyan yung voucher ng barangay. Ganito yung voucher ng barangay.
May ako dito, ayan. Pipirma ako dito sa gitna. Ako yung sa gitna, pipirma. Ayan. Diba? Tapos dito yung isang kagawad namin, kagawad na committee on finance. Tapos dito ang barangay captain. Dito siya pipirma. Tapos ang Meralco, pag naibayad ko na to, pag nagbayad na ako, dito naman sila pipirma, Meralco. Kung sino nag-receive ng payment ko. So, nagbabayad ako nito by check. Check siya. Check. So, okay na to. Gagawa naman ako ng cheque. Stapler natin.
Meron notification, no? Bilis eh, no? Dami, dami.
Iba maglalagay ng kwan. Ng gulong.
Kanya-kanya.
Bikmilya. Ay, yung plastic na. Ayun na oh. Dilaw na.
L E D na.
Magkano isa? Ganda. Ganda.
Testing. Ron.
Uno. Nako po.
Yun. No sexual testing eh.
<laughs> Narinig pa. Copyright. Ngayon, ito aking ulo. Copyright. Tatlong libo. No. Wala ito panghuli.
Oo.
Ilang tao, no?
Ayan guys, medyo natapos na yung iba kong ginagawa. Mamaya ko na lang itutuloy yung iba ko pang mga ginagawa. Marami pa siya pero hindi ko pa siya matapos. Inuna ko lang muna yung mga payment ng bills ng barangay para wala akong maging problema. So, for today's video, yan na lang muna guys. Thank you for always watching and please sub- subscribe and like, like my video please and subscribe. Thank you for watching. God bless us all. Love you.